Hey, what's up, content? Kinagwang? Ito na naman ngayon, makikita nyo naman, panibagong content na naman yung ginagawa ko. Ito na naman, di ko lang sasabihin sa inyo, meron akong alam, pero di ko lang sasabihin sa inyo. Makinig kayo, mayroon naman akong ipakita sa inyo kung ano to yung ginagawa ko. Ito na naman, pakita ko sa inyo. Kung comment lang kayo kung ano to. Ito. Yan. Oh. Yan. Comment kayo. Kung di ka manonood, gusto mo, ipalo ko talaga sa mukha mo, ha? Tusukin ko yung mukha mo. Tingin kayo sa inyo. Kayo, ha? Galit kayo? Ito, oh, oh. Yan. Oh. Hulaan niyo yan kung anong ginagawa ko. Ha? Yung matatalino dyan. Ito. Kung ano to ang tawag sa inyo. Ha? Kung ano to. Yung tawag sa inyo dyan. Makinig kayo. Ha? Makinig kayo dyan. Pag hindi ka makikinig, di ka manood. Tapon mo na lang yung cellphone mo. Wala namang kwenta yung cellphone mo. Saka, kung hindi kayo manonood sa akin, itapon ko na lang din yung cellphone ko para wala nang ano, hindi niyo ako makikita. Ha? Panoorin niyo ako. Ito. Mag-comment lang kayo kung ano yung tawag sa inyo, ha? Uy, makinig ka. Bakit binibidyo-videohan mo ako? Ano? Ano gusto mo? Ha? Isampal ko sa mukha mo to? O isampal ko sa mukha ko yan? Ito. Isampal ko sa mukha ko. Manood ka. Huwag mo ako. Bakit kayo, ha? Nagagalit kayo sa akin, ha? Ba't kayo nagagalit sa akin? Hindi ako galit sa inyo, ha? Pero ito, hulaan nyo na kung ano itong tawag sa inyo. Kung hindi nyo masulaan yan, kung hindi nyo alam, magtanong lang kayo sa akin. Ha? Ha? Magtanong kayo sa akin. Hulaan nyo to. Kung ano ang tawag sa inyo.